At siyempre pa kasama pa rin natin ang Acero Boys ng mga Batang Riles. At ang alay natin sa ating hulaan ay si Junjun. Please welcome Abed Green!
Wah! Abed Green! Woo!
Ba, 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 aba, Abed. Baka akala mo, ha?
Sure win to, sure win.
Hello, Abed. Kamusta ka naman? Kamusta ang umaga mo?
Okay naman. Puyat, pero masaya pa rin.
Puyat ka? Ba't ka na puyat?
Oo. Galing kami taping eh, no? Lahat kami puyat.
Eto na nga, speaking of Batang Riles, ang tindi ng mga eksena ninyo, napapanood ko
<laughs> Oo.
In
talaga.
Oo.
fairness.
Mamang, no? Pero ikaw, ano bang paborito mong parte sa character mo?
Ako, favorite part ko yung maangas ako kasi, ano eh, parang kinukuha ko yung eksena sa mga bida eh.
Ay!
Ay,
<laughs>
Gusto niya pala yung ano, nananapaw pala to ng <laughs> ano.
maangas. Ganon pala.
Sapaw sa camera, sapaw sa... <laughs> Hindi, joke.
Oo, pero imbitahan mo naman ang mga ano natin, tiktropa natin na panoorin ang Batang Riles!
Tiktropa, go.
Hi mga Tiktropa, manood kayo ng Batang Riles, weekdays yan, prime time, 8:50 p.m. sa GMA yan.
Pero, oo, dapat kung maangas ka, ang mga maaangas, di ba may abs?
Dahil maangas siya, dapat, oo, may abs.
Tama ba?
Totoo yun, oo.
Meron!
Oo, kung may abs, abs reveal!
Ay, patingin nga. Hoy!
Abs reveal!
Hoy!
Abs! Ah!
Ay!
Uy. Ayan, oh, tuwang-tuwa si Miko.
Antaray. Oo. Para ka maglalaro ng ano?
Asan si Miko?
Para ka maglalaro ng domino.
Ay,
<laughs> Ayan.
Naalala ko kabataan ko.
Ano? Ano?
Ganyan yung mukha ko eh. May abs.
<laughs>
Guhit-guhit.
May abs. Hindi, teka lang.
Aba.
Magaling ka ba manghula ang makiramdam?
Oo naman, mabilis.
O dapat kilalang-kilala mo mga kasama mo dahil dito sa Ulo ng mga Balita, meron tayong tatlong tiktropa na may kanya-kanyang kwento.
Oo.
Kailangan mo lang hulaan at i-match ang headline na tumutukoy sa mga kwento nila.
Correct. Kaya naman ito na, silipin na natin ang mga headline. Narito na ang Ulo
Ulo
Ulo ng
ng mga
ng mga Balita!
mga balita.
Balita.
Game, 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 game.
Headline number 1, commuter nahulog sa hagdan ng LRT, nahimatay.
Hinimatay.
Sorry, pagkarinig ko, computer.
Commuter.
Computer, okay. Headline number 2, Heartthrob, na chismis na nakipag-date sa sementeryo.
Yeah.
Uy.
Ay, headline number 3, concert goer, tinamaan ng ligaw na bote.
Kilala ko yan. <laughs> Ligaw na bote.
Hoy, headline number 4, Dayo, napagtripan sa bar, na bugbog.
<laughs>
Abugbog, Diyos ko.
Oh, ito ha, tatlong headline dyan, ito totoong kwento, isa dyan ay panggulo lamang. Pero,
Eto, bibigyan ka namin ng clue.
Sige.
Tungkol kasi ito sa tropa nating napagtripan sa bar at nabugbog. At para magka-idea ka, ipapakita namin sa'yo kung paano siya napagtripan.
Okay, sige, sige, sige.
yeah. Eto na, ang mga celebrity tiktropang kailangan mo i-match. Siyempre, ang <laughs> iba pang kasama mo. Ito, ang Acero Boys. Simulan natin kay Kim De Leon.
Saan?
Action!
Uy, maganda dito ah. Maganda tugstugan dito ah. Oh.
Tugs, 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 tugs.
Ah, oh, ah, oh.
Pare, pare, pare.
Oy!
Pare.
Oy, pare.
Pare, parang nagpapasikat ka. Ba't gumaganon ganon ka?
Hindi pare eh.
Hindi, pare, nagpapasikat ka eh.
Hindi, maganda lang kasi.
Hindi, pare, nagpapasikat ka eh.
Hindi ako nagpapasikat, pare.
Oh, ano yan, ano yan, ano yan?
Hindi, pare, pare. Eh, nasanay lang kasi ako.
Ah!
Palagi ako sumasayaw eh.
Mahangin ka rin eh.
Hindi, pare.
Huwag mo sabihin taga-rilis ka.
Hindi.
Nakikita mo to?
Oh.
Nakikita mo to?
Oh, ano yan?
Eto yan!
Ay, oh.
Eto ba sa'yo?
Ay, ay.
Eto ba sa'yo? Oh! O, teka lang, bakit pakaliwa, pakanan?
Ay, mali yung choreo na na-practice ko eh.
Ulitin natin, ulitin natin.
Sige,
Eto sa'yo! Uy, balik Eto sa'yo!
Alright.
Baliktad.
Oh!
Oh, mali na.
Mali pa rin eh.
Eto naman, eksena na rin si Maya Tiangco. Action!
Kaya ka pa masama tingin sa akin, ah.
Hindi po.
Bakit?
Kamukha niyo po kasi yung tatay ko eh.
Ibig mo sabihin, matanda na ako?
Parang gano'n na nga po.
Magubad ka, magubad ka.
Hoy, bakit?
Talaga po?
Magubad ka.
Ay, bakit?
Po?
Magubad ka!
Ay, ano po?
Para hindi masira yung damit mo.
Bakit po? Bawal po eh.
Sasapain kita. Huwag kang lalaban. Tatay mo ako, di ba?
Opo.
O gugulpin kita. Huwag kang lalaban sa matanda.
Cut!
Okay na ako.
At syempre, <laughs> hindi pa rin magpapauli si JRC!
Jay Arcilla! Action!
Woo!
Ay, hello, hello, hello. Hi, hi. Kamusta kayo? Kamusta kayo dyan? Okay lang? Ay, oy, ganda dito sa bar na to.
Babe, babe, ba't tumitingin ka, babe? Diyan ka lang, babe, ha? Diyan ka lang. Pare.
Oh, pare.
Bakit nilalabas mo yung konting dimples mo, pare?
Dimples?
Oo, oh, nilalabas mo eh.
Hindi, wala nga akong dimples eh.
Hindi, nakikita ni Babes eh. Parang ano eh. Parang inaakit mo yung babes ko eh.
Inaakit? Maganda naman ah, pero hindi ko inaakit yan, pre. Dahil lang ako dito.
Pare, sumasagot ka pa, pare. Ito sa'yo, pare!
Di ako taga dito.
Ito pa sa'yo!
Dali, pare!
Uy, teka lang, sama ko yan.
Eh, jowa ko yan eh.
Ay, sumama, sumama.
Jowa ko yan.
Nakisama, nakisama.
Sinabak din.
Nabitin ako sa gugulpian eh.
Sinabak din.
Nabitin ako sa gulpian eh.
Ang galing!
Ngayon, Abed, sa tingin mo, sino ang totoong napagtripan sa bar at nabugbog? Kung may idea ka, ipuwesto mo na sila!
Oh, yan, go, Abed.
Oo. Ako, tingin ko.
Sino dyan? Sino?
Ang nabugbog sa bar ito eh. Kasi masyadong magaling sumayaw to eh.
Ay,
Mahilig sumayaw to eh.
Ay, nako, ay, nako.
Kaya, dito ka.
So, si Kim.
Yan.
Hindi yan magugulpi.
How about si ano, si Maya? Anong sa tingin mong headline ni Maya?
Tingin ko ang headline nito ni Maya, concert goer to.
O, pwede kang humingi ng tulong sa mga may mamaya natin.
Oo,
Pwede, ah.
Ang tingin ko kay Maya, ano, Abed, ano, parang heartthrob ang dating niya eh. Heartthrob na chismis na kipag-date sa sementeryo. Pero
Tingin ko mahilig to sa mga tahimik na lugar. Cemetery yung napuntahan niya. Ano tingin mo, Alex?
Eto, naniniwala rin ako na tinamaan ng ligaw ng bote.
Bakit?
Ay, bakit?
Hindi, bote nga sa kanya.
Oo, feeling ko naman si ano, si Jay yung ano na heartthrob tapos na chismis na.
Ba't mo nasabi yun?
Oo.
Feeling ko, I'm not feeling well pala, wag mo ko intindihin.
Wag na lang. Dami, may follow-up kasi.
Wala ba tinamaan?
Bahala ka na lang dyan.
Go, Abed. Sino?
So, So ako, tingin ko si Maya, siya yung concert goer na tinamaan ligaw na bote.
tingin mo, si Maya.
Kasi feeling ko concert niya yun eh.
Alright.
Binato siya ng bote.
Baka.
<laughs> Di ba, bro?
Pwede.
Oh, may point.
Yan, dito ka, dito ka, dito ka, dito ka.
Ayan,
Si Jay. Si Jay.
Ito, si Jay.
Arcilla.
Basta usapang babae, kasama to. Kaya, Oy, teka lang!
Oy!
Hindi, huwag ka magsalita, huwag ka magsalita.
Lumalabas, Jay, ah.
Sigurado ako, heartthrob to na naipag-date sa sementeryo.
Ayan.
Alright, tignan natin. Eto na. Sure ka na. Halika na dito, Abed. Halika na rito.
Okay, okay.
Eto na, aalamin natin kung may nai-match ka ba?
Anong sabi ng balita?
Oo. Oo. Oo.
Mali lahat.
Perfect zero!
Perfect ka dyan. Ako. Teka lang.
Bakit mali lahat?
Oo, simulan natin.
Kasi nga, halika Jay.
Si Jay pala yung dayong napagtripan sa bar.
Oo, tama na.
Ay, ikaw yun.
Tama, tama. Totoo yun.
Oo.
Ang unang tanong, saang lugar yan?
Ah, sa Pangasinan, Pangasinan.
Oh,
Oo.
Anong ginagawa mo sa Pangasinan? Ang layo.
Ano kasi, nandun yung may pinuntahan ako doon.
Oh!
Tapos, parang gusto namin lumabas.
Tinatago mo pa, tinatago mo pa.
So, lumabas kami.
Jay, may tanong.
Kayo.
Jay, may naririnig akong bulong dito. Babae daw ba o lalaki?
Babae, babae siya.
Babae.
Babae.
Nagsiselos.
Oo, nagsiselos.
Kasi nagsiselos.
Mamaya, mamaya, ilalabas din kita.
Oo.
Jay! Jay, nung nabugbog ka sa bar, pinalo ka ng silya.
Ah, hindi.
JR Silya eh.
Ah, galing.
Kasi hindi ka JR table.
Oo. O, teka lang. Paano nangyari doon? Di pumunta ka sa bar. Tapos paano ka binugbog?
Ah, napaginitan ako kasi marami sila and parang tatlo lang kami or apat.
Paano ka napag-initan? Baka iba din yung tingin mo sa kanila, Jay.
Hindi.
Bad faith, ando doon ka ba?
Hindi, gano'n kasi pag yung...
Oh, pagka malupit yung dating mo.
Pag ano na eh, pag may alak na talaga eh, iba na yung tingin sa'yo.
Feeling ko si Jay kasi yung pinakagwapo doon sa grupo. Kaya parang, Oo, ayaw nalalamangan.
Na-intimidate.
Alright.
Totoo yan.
Yun, si Jay pala yun. Maraming maraming salamat, Jay.
Thank you so much, Jay. Dito naman tayo kay Maya.
At tawagin naman natin.
Si Maya, na commuter, nahulog sa hagdan ng LRT, hinimatay.
Bakit ba? Ilang buwan ka na bang delay? Oh, hinimatay.
Bakit kayo hinimatay, bro?
Hindi tol, ano to eh. Ang kwento po kasi, during the clash, eh, everyday kami nag-workshop. So, nagko-commute pa lang ako noon. Tapos, so happen na parang magbibigay lang ako dun sa isang Pulube ng Ng barya.
Pulube. Oo. Barya. Oo.
Pagkakita ko, nahulog ako sa ano.
Nahimatay ka na.
Paano ka nahulog?
Paano daw yung hulog?
Nahulog po ako.
No,
Bakit parang ano, dancer?
Ano na ako?
Parang deserve mo.
Hindi, nahulog ako sa hagdan, Mama Boko.
Deserve mo?
Tapos himatay-himatayan ako kasi ayoko mapahiya.
Tapos Maya, ikaw yung tinulungan ng ano, gusto mong bigyan ng pera, no?
Baga, para makalimutan na lang.
Ah, so hindi ka naman totoong nahimatay talaga.
Hindi ako nahimatay kasi may sumigaw, nahimatay!
Nagpatay-patay.
Baka naman tinawag. Baka naman tinawag ka, Maya.
Nagpatay-patay
Parang himaya tayo. Parang ganun, parang himaya tayo.
Bakit mo ginawa?
Pinanindigan na lang din niya para walang pahiya.
Nakakahiya kasi.
So yun na nga siya pala. Thank you so much, Maya.
Ayan, siya pala yun.
Tayo kay Kim na heartthrob na chismis nakipag-date sa sementeryo.
Oh?
Ay, totoo.
Chismis-chismis lang ba yun o may katotohanan?
Bakit Ba't doon napunta?
Chismis lang yun.
Ah, so hindi totoo?
Hindi totoo.
O, ano yung totoo?
Hindi totoo kasi Wala.
Ano yung totoo?
Sa morgue. Sa morgue.
Morgue.
Hindi kasi Nung school days pa to eh.
Chismis lang.
So medyo
Sementeryo pa lang. Sementeryo lang yun.
hindi, <laughs> medyo cute ako nung ano eh, nung high school.
Parehas tayo. Parehas tayo, Kim.
Di ba?
Parehas tayo. Parehas tayo.
Cute naman talaga siya.
Cute ka pa rin naman hanggang Hanggang ngayon.
So may mga Mga napapag-usapan na yun, na nakikipag-date. Kasi hindi lalaki, hindi daw babae yung kadate ko.
Ah, baka si Miko!
Ay, Miko! Lumabas
Ay, si Miko yan! Miko!
Miko!
Alam namin ikaw yan.
Kim, teka muna. Ba't sa lahat ng lugar sa sementeryo ka na chismis?
Hindi ko rin alam, Kuya Kim. Basta siguro gusto lang talaga ng issue.
Or kaya hindi, pag mga bata, biru-biruan lang mga ganon.
Baka tirador ka sa sementeryo.
Ba't mo alam, Faith?
Hindi, feeling ko lang.
Ah, feeling ko lang.
Oo. Maraming maraming salamat sa iyo, De Leon.
Ayun pala. Thank you. Ayan,
Hindi po yung totoo ah. Hindi po yung totoo.
Okay, so klaro na yan, hindi totoo. So maraming maraming salamat sa pagbahagi ng inyong mga kwento kay Kim, Maya, and Jay.
Di totoo.
Ayan, imbitahan niyo yung ating mga tiktropa sa inyong mga ganap sa mga ng Batang Riles. Go!
Ayan,
Okay, guys, maraming maraming salamat at thank you so much.
Yes.
Pero, ayun.
Mga Tiktropa, manood po kayo ng mga Batang Riles.
Promote.
Gabi-gabi po yan, 8:15 p.m. sa GMA. Yan. Maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta. At yan, patuloy na sumusuporta sa MBR. Thank you so much.
Thank you, guys.
Yan yung mga tiktropa dyan. Ayan, Batang Riles po. Abangan niyo po kami, mga Acero Boys. And syempre, ang mga taga-Riles. Yan, sila Miguel Tan Felix, Kokoy de Santos, si...
Ay, di kilala.
Sino ba? Wait lang.
Ay, di kilala.
Si Remy Villa, tapos si Antonio Vinzon.
Vinson.
Abangan niyo po kami kung paano namin sila pahirapan.
Yeah.
Yes. Abangan nyo mga Acero Boys, guys.
Batang Riles. Oh. Alam nyo, kami, si Mamang, si Faith ako, relate na relate kami sa mga Batang Riles.
Ang tunay na Batang
San Andres.
Batang Riles din kami.
Oh.
Laki kami sa San Andres Bukid.